Yeah, mga matik, magandang magandang tanghali, mga matik. Sa ngayon, mga matik, pupunta ako dito banda, mga matik. Hindi para magpalipad ng saranggola, mga matik. Kundi kukuha tayo ng mga gulay, mga matik. Dito, mga matik, maraming tumutubo na saluyot, mga matik, kaya kukuha ako na saluyot. Nakuha na mo na? Marami pa dito. Duno. Yung mga matik, kukuha tayo dito banda. Nakuha na pala. Na saluyot. Katulad nito, mga matik, saluyot. Yan, mga matik, saluyot yan. Masarap yan, mga matik, lalo na kung laga mo, toyo lang katapat na mayroong kalamansi, mga matik. Ngayon maghanap pa tayo dito banda ng saluyot, mga matik. Madamo, mga matik. Dati ko itong taniman, ngayon tinambakan lang, kaya wala tuloy tayo nakakuha ng mga gulay.
Para wala na silang sitaw. Ito pang bili natin.
Yun, malunggay, mga matik.
Yes, kuya.
Ayun. Yan, mga matik, malunggay. Masarap naman igata to sa tulingan. Yan, mga matik.
Hindi mo nagagata sa Bicol.
Lalo na tag-ulan. Ako po, mga matik, napakasarap kumain ng gulay pagka tag-ulan. Ito si Donya, mga matik, na kumukuha. Mga malunggay. Hanap pa tayo ng saluyot. Yung mga matik, ito yung mga saluyot. Medyo maliliit pa, mga matik. Yung mga matik, tumutubo sila pagka oras na ng tag-ulan, mga matik, panahon na ng tag-ulan, marami yan, mga matik.
Ngayon mga matik, kukuha tayo ng saluyot mga matik. Medyo dito mga matik, yung maganda mga matik. Kailangan dito maganda yung pagkakapitas mo para tumubo agad. May dala akong kutsilyo mga matik. Ito katulad nito mga matik. Ayan mga matik, magandang saluyot yan mga matik. Ayan, malambot. Dito pa mga matik. Ayan, malalaki. Ang sarap yan mga matik. Ayan. Ayan mga matik, saluyot. Sarap niya mga matik. Ayan mga matik, saluyot. Napakasarap na ito mga matik. Lalo na makapal yung kanyang ano. Ayan mga matik, napakahusay mga matik. Ito, kuha tayo dito na saluyot. Yan, maghanap pa ako mga matik na saluyot. Dito mga matik, maraming saluyot dito. Ayan saluyot. Yan. Saluyot, yan ang paborito kong kainin pag tag-ulan mga matik. Napaka sarap nito mga matik, saluyot. Talo-talo na mga matik, kung laki ka sa bundok, alam mo to. Pag laki ka sa mayaman, hindi ka nakain nito. Kasi puro kinakain mo ay mga baboy mga matik. Kami, mahihirap, saluyot na. Kanin, toyo, at saluyot lang ang ulam, okay na yan mga matik. Yun mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Si Duka Matik, salamat.